Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 976 hanggang 980. Kabanata 976. Ikinaway ni Jiang Ming ang kanyang kamay nang walang pakialam at sinabing, "Oo, syempre kaya mo. Kung hindi mo kaya, ibigay mo na lang sa akin." Pagkatapos magsalita, sinabi niya, "Oo, iyong ace ng spades champagne, bigyan mo kami ng 2 bote." Ibinuka ng waiter ang kanyang bibig at sinabing, "Sir, isang bote ng champagne of spades ay 18,888. Hindi ito maibabalik sa pagbukas ng bote." Okay, agad na sinabi ni Jiang Ming, "Oo, bilisan mo, dalhin mo muna." Nang mabalitaan nila na nag-order siya ng 2 bote ng alak na nagkakahalaga ng 18,888, ang lahat ay agad na hindi makaupo. Matapos gawin ito, ang pagkain ay nagkakahalaga na ng higit sa 60,000, kahit na ang lahat ay nagbabayad ng kalahati. Hindi bababa sa 30,000 sa taong ito? Kung ang sistema ng Dutch ay ginamit, kung gayon ang lahat ay kailangang magbayad ng hindi bababa sa higit sa 2,000. Biglang sinabi ni Zhao Hao na medyo nahihiya, "Jiang Ming, hindi natin kailangan ng sobrang sarap na pagkain. Ngayon, ay inanyayahan natin si Tita Lena na kumain," at tinanggap ang alikabok para kay Tita Lena. Kagagaling lang ni Tita Lena sa sakit at hindi na dapat uminom. Ikaw ay umorder ng 2 bote. Ano ang ibig sabihin ng alak? Mapanlait na sinabi ni Jiang Ming, "Zhao Hao, minamaliit lang kita sa pagiging mahirap. Kumain ka lang. Takot ka bang maging balahibo?" Pagkatapos magsalita, hindi na niya hinintay na magsalita si Zhao Hao, at agad na sinabi sa waiter, "Dalhan mo kami ng isa pang malaking grouper. Isang shark fin sa abalone sauce para sa bawat isa." Si Jiang Ming ay umaasa lamang na magkaroon ng higit pa, upang siya ay kumita ng higit pa. Ang iba ay medyo nag-alala. Iniisip na ang pagkain ay nagkalat at lahat ay kailangang magbayad ng sobra. Ngunit lahat ay nahihiya na mapunit ang kanilang mga mukha, at walang sinuman ang nahihiyang sabihin yon.
Hindi nila kakainin ang pagkain sa oras na ito. Tutal, nandito naman si Tita Lena. Hindi makaupo si Tita Lena sa oras na ito. Kinakabahan niyang sinabi, Jiang Ming, hindi talaga kailangang gumastos ng maraming pera para sa pagkain, at ang iyong mga bagay ay masyadong mahal. Ako ay seryoso, pwede ba tayong umorder ng mga murang pagkain? Si Jiang Ming ay ayaw na ngayong pakawalan ang anumang pagkakataon para sa pera, kaya natural na hindi niya magagawa na kusang kumain ng ilang libo lamang para sa pagkain na ito. Kung hindi, hindi siya makakagawa ng anumang pagkakaiba, kaya dali-dali niyang sinabi, Tita Lena, ngayon ka lang magluto at kakain, nasa amin ang natitira. Kami ay pinalaki mo. Ang iyong kabaitan sa amin ay mas mabigat kaysa anumang bagay. Paano kung gumastos ng ilang pera para imbitahan kang kumain? Kahit gumastos ako ng 30,000, 40,000, o 50,000 ngayon, sumang-ayon na gagastusin ko ito ng kusa. Pagkatapos magsalita, sinadya niyang tumingin sa paligid. Pinagmasdan ang mga ekspresyon ng lahat. Ang sinabi niya kanina ay moral kidnapping talaga. Napakalinaw na ng subtext. Bakit? Si Tita Lena ay napakabait sa kanila, nagpalaki sa kanila, at nagyaya na kumain ng hapunan. Sila ay ayaw gumastos. Posible ba ito? Oo naman. Sa sandaling sinabi niya ito, lahat ay hindi nangahas na magpahayag ng anumang kawalang kasiyahan o pagsalungat. Ang bawat isa ay naisip na ito sa kanilang mga puso, since imbitado si Tita Lena sa hapunan. Kumain tayo ng dugo. Biglang naramdaman ni Charlie na may mali. Ang paghusga mula kay Jiang Ming ay sadya na pagbangga ng sasakyan, upang hindi igalang ang kanyang taya. Alam niyang tiyak na ang taong ito ay isang hindi mapagbigay na tao, at tiyak na isang kontrabida. Kaya bakit ang isang hindi gaanong mapagbigay na maliit na tao ay napaka mapagbigay kapag nag-order ng pagkain? Maaaring mas maraming order para sa pagkain na ito ay mabuti para sa kanya. Gayunpaman, dahil sinabi ni Jiang Ming na kailangan niyang pasanin ang kalahati ng pagkain, dapat siya ay may suporta ng restaurant. Pagkatapos ay may isa pang posibilidad na natitira. Maaaring ibalik ni Jiang Ming ang pagkain. Lumalabas na ang Jiang Ming na ito ay binilang ang lahat. Kung ito ang kaso, baka bigyan din siya ng pangkalahatang plano. Sa pag-iisip nito, sinabi ni Charlie, lahat, tayo na, para sa pagkain ngayon, kami ni Jiang Ming ang maghati, at ang iba ay hindi kailangang magbayad ng isang sentimo. Kahit na ang pagkain na ito ay nagkakahalaga ng 200,000, tayong dalawa ang magbayad.
Kabanata 977. Nang marinig ito ni Jiang Ming, agad siyang ngumiti ng mapait. Oo, Charlie, kaya mo bang gawin yon? Huwag kang magyabang, huwag mo nang e-type ang draft. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, ano ang ipinagyayabang ko? Kung hindi ka naniniwala sa akin, magbayad tayo ng 100,000 ng maaga, at kakain tayo ng 200,000 ngayong gabi. Ano sa tingin mo? Matapos makinig kay Jiang Ming, tuwang-tuwa siyang nagsabi, totoo ba ito? Direktang kinuha ni Charlie ang kanyang mobile phone. Binuksan ang Alipay at sinabi sa waiter, halika, escan ang QR code para sa pagbayad. Nang makita ito, malapit nang tumalon si Jiang Ming sa kasabikan. Ang gusto niya ay kumain ng mas maraming pagkain, at pagkatapos ay makakuha siya ng mas maraming pagkakaiba sa presyo, kapag nakapag-reimburse na siya. Pero ang mga kaibigan ng grupong ito ng welfare institution ay ganun din talaga kainahinala. Nag-chat sila doon at hindi alam kung gaano ito nakakainis. Handa na ngayon si Charlie na makisali at magbayad ng 100,000 sa isang pagkakataon. Hindi ba ito malinaw para bigyan siya ng pera? Magbabayad din siya ng 100,000, ngunit maaari siyang magbukas ng invoice sa halagang 200,000. Pagkatapos niyang bumalik, sasabihin niya sa kanyang boss na ang pagkain na ito ay para sa isang super customer. Posibleng makipag-ayos sa isang pagbebenta ng 10 milyon. Siguradong magwawagayway ang kanyang amo. Naisip na niya ngayon na buhay ang pinakamahalagang bagay. Nagsinungaling muna itong dalawang magkakaibigan na gustong kumita ng pera sa kanila, at pagkatapos ay bumalik sa kumpanya. Magulat ng 200,000 at nilutas ang problema ni Ma Zhongliang. Kung tungkol sa kanyang boss ay mag-aayos ng mga account pagkatapos ng taglagas. Oras na upang isaalang-alang ito. Pagkatapos ng lahat, si Ma Zhongliang ang pinakamalaking banta sa kanya ngayon. Kaya dali-dali niyang kinuha ang kanyang cellphone at sinabi kay Charlie, "Well, since nakakapanibago ka, magbabayad din ako ng 100,000. Gusto ni Tita Lena na pigilan silang dalawa, ngunit kinawayan siya ni Charlie ng hudyat na huwag mag-alala. Para kay Charlie, 100,000 man o 200,000 ang halaga ng kainan ay ambon lang. Ang gustong gawin ay huwag hayaang magtagumpay si Jiang Ming. Sa oras na ito, kinuha ng waiter ang POS machine, at ginamit ang function ng pag-scan ng code for payment, at bawat isa ay nag-swipe ng 100,000 mula sa dalawang Alipay.
Matapos kumpirmahin na dumating na ang 200,000, nakangiting sinabi ni Jiang Ming. Sa kasong ito, order pa tayo ng magagaling. Waiter, bigyan mo kaming lahat ng masarap na alak, masarap na pagkain, at masarap na seafood na meron kayo. Kuhanan ko lang ng litrato ang 200,000. Ang gusto ko ay gastusin ang lahat ngayon. Walang natitira kahit isang puntos. Ang waiter ay hindi inaasahan na matugunan ng isang mayaman na mesa ngayon, at agad na sinabi sa isang ngiti. Huwag kang mag-alala. Mag-aayos muna ako ng alak. Nang marinig nila na malapit na silang kumain ng 200,000. Marami sa mga kaibigan sa parehong mesa ay nasa sabik at hindi makayanan. Lalo na si Zhao Zuo, na mukhang mapait na melon, ay tuwang-tuwa na ang kanyang bibig na halos bumuka sa ugat ng tenga niya. Siya ay nag-aalala ngayon lamang dahil ayaw niyang gumastos ng higit pa. Ngunit ngayon ay nakikita ang 200,000 na pagkain. May nagbayad na at wala siyang binayaran kahit isang sentimo. Ganun siya na nasa sabik na hindi siya makapaghintay na pumunta sa banyo, at ilabas ang lahat ng kanyang kinain dati. Sa ganitong paraan ay alisin ang laman ng kanyang tiyan, at maghintay upang kainin ang susunod na magagandang bagay. Maraming basahan ang may ganitong uri ng kaisipan, kung gagastusin niya ang sarili niyang pera, para gumawa ng isang bagay, siya ay maaaring mas hindi komportable kaysa sa binugbog. Ngunit kung hindi niya kailangan gumastos ng pera sa bagay na ito, kung may gumastos ng pera ay tumakas siya. Mas mabilis kaysa sinuman, tumawa ng mas masaya kaysa sinuman. Kung tuwirang sabihin, ito ang hari ng prostitutes. Hindi nagtagal, nagdala ang waiter ng lobster, abalone at iba pang delicacy mula sa mga bundok at dagat. At kahit isang buong inihaw na pasusuhin na baboy, malambot sa labas at malambot sa loob, naglalabas ng walang kapantay na aroma. Si Zhao Zuo ay galit na galit na kumakain ng lahat ng uri ng mabubuting bagay, habang hawak ang isang baso ng alak, na nagbubuhos sa kanyang bibig na desperado. Kabanata 978. Sa halos 20,000 na isang bote ng champagne, hindi pa niya ito naamoy sa kanyang buhay, lalo pang uminom nito. Kaya sa ganitong uri ng magandang pagkakataon, nagpasya siyang uminom ng sapat. Sa oras na ito, ang dog-legged na si Ronel ni Jiang Ming, habang kumakain ng inihaw na baboy, ay walang sabi-sabi. Ano ang pakiramdam na ako ang naging pinakamayamang tao sa lungsod, iyong mabuting kapatid, kung saan tayo ngayon?
Ang eksenang ito ay halos kapareho ng eksena sa pelikula, kung saan sila kumakain at uminom sa hotel. Sa sandaling lumabas ang mga salita, agad itong umalingawngaw sa ibang mga tao, at tumango ang lahat at tumawa. Oo, tama, medyo may kahulugan yon. Muling ngumiti si Ronel at sinabi, salamat lahat kay Brother Jiang Ming, salamat Kuya Jiang Ming. Galit na sinabi ni Xiao Fen, bakit si Jiang Ming lang ang dapat mong pasalamatan? Si Kuya Charlie ay binayaran ng kalahati ng pera para sa pagkain na ito, okay? Sinabi ni Ronel ng masama, kinain ko ang kalahati ni Brother Jiang Ming at kinain mo ang kalahati ng kay Charlie, kaya magpasalamat ka sa kanya, wala itong kinalaman sa akin. Sa oras na ito, si Zhao Zuo, na kumakain na may mantikang bibig, ay nag-time out lang at nag-react sa topic na pinag-usapan lang ng lahat. Nginuya pa niya lahat ng mga uri ng karne at malabong nagtanong. Nga pala, ano ang pinag-uusapan niyo kanina? Ang pinakamayamang tao sa lungsod, bakit hindi ko maintindihan? Sumimangot si Zhao Hao at nagtanong, ang pelikula, ang pinakamayamang tao sa Hong City, ang isa na ginampanan ni Shen Teng, ay ipinalabas sa mga sinehan noong nakaraan at ang takilya ay ganoon ka mainit. Hindi mo ba napanood, sinehan? Agad na sinabi ni Zhao Zuo nang may pag-aalipusta. Hindi ako pumupunta sa sinehan para manood ng mga pelikula, kaya bakit ako gagastos ng pera para manood ng mga pelikulang ginagawa nila? Ang mga taong ito ay hindi baliw sa pera. Ito ay halos pareho kung ipapakita mo silang lahat ng libre. Ako ay laging pumupunta sa internet at humingi ng tulong sa iba, at kapag bumalik ako sa gabi, ako ay humingi ng mapagkukunan upang mapanood ang pelikulang ito. Bobo, malamig na sinabi ni Zhao Hao. Zhao Zuo, masyado kang sobra para samantalahin, tama ba? Namumuhunan ang mga tao ng daan-daang milyon sa paggawa ng pelikula, at napakaraming direktor, camera at artists. Kung ang pagsusumikap na inilagay nila sa mahabang panahon ay libre para sa mga taong katulad mo, sino pa ang gagawa ng pelikula? Hindi magpapatalo ang kumpanya ng pelikula at telebisyon ng pera. Narinig ni Zhao Zuo na sinakal ni Zhao Hao ang kanyang sarili, at sinabing nanghihinayang. Shush the fuck at bigyan mo ako ng set na ito, wala lang akong sapat na kalamangan. Gusto ko lang na hindi mag-aksaya ng pera, kahit gusto nila ng pera, hindi ko ibibigay.
Ano ang problema? Hindi ba pwede? Hindi lang ako ang hindi sila babayaran, pero pinupuntahan ko rin siya para pag-alitan siya online. Pag-alitan siya sa hindi magandang paggawa ng pelikula. Pag-alitan siya sa masamang acting. Pag-alitan siya sa sobrang bagal ng film. Kaya mo ba? Anong asong kumukuha ng daga? Galit na sinabi ni Zhao Hao. Nagmumura ka pa rin pagkatapos na samantalahin ito? Ikaw ay walang hiya. Hindi ka natatakot sa kaparusahan kung sasabihin mo ang mga bagay na iyon. Kinagat ni Zhao Zuo ang kanyang mga labi. Ano ang kabayaran? Anyway, ulila na ako. Sino ba ako para matakot? Natatakot ba ako sa kamatayan? Si Zhao Hao ay nabulunan at hindi makapagsalita. Kapag ang isang tao ay walang hiya hanggang sa puntong ito, ang pagsasabi ng kahit ano ay walang silbi. Kaya hindi siya nag-abala na ipagpatuloy ang pagiging tapat sa mga ganoong tao. Napabuntong hininga si Charlie habang nakatingin sa gilid. Ang ilang mga tao ay maaaring umakyat at maging masters. Kahit na sila ay mula sa isang mababang background, ngunit ang ilang mga tao ay magiging basahan ng lipunan. Katulad ni Zhao Zuo, naging dukha siya ng walang dahilan. Huwag igalang ang iba, huwag igalang ang sarili. Iniisip lamang ang tungkol sa paggawa ng pera at pagkuha ng bentahe sa kanilang isipan. Ang ganitong uri ng mga tao ay madalas na nagdurusa. Matapos mahulaan ang pagkain na ito, siya ay desperado na luluhod at dilaan si Jiang Ming. At hindi nagdadalawang isip si Jiang Ming na kunin ang lahat ng labis na halaga mula sa kanya. Sa pagkakataong yon, baka hindi na siya umiyak, pero hindi naman sa ayaw niyang bigyan siya ng kamay. Ang punto, ang taong ito ay hindi mabuti o masama, at wala siyang kaalaman sa sarili hanggang sa ngayon. Dahil dito, hindi na makapaghintay si Charlie kung ano ang mangyayari sa katapusan ni Zhao Zuo. Kabanata 979. Nang ang lahat ay nasiyahan sa isang 200,000 na pagkain, pumunta si Charlie sa front desk at sinabi sa front desk clerk, "Hello, guest ako sa table 03 sa lobby. Please give me the invoice." Ang waiter ay nagmamadaling nagtanong ng may paggalang, "Hello sir, ito ba ang mesa na may 200,000 na pagkonsumo?" "Oo," tumango si Charlie. Nagtanong muli ang waiter, "Mag-issue ka ba ng kumpanya o personal na invoice?" Sinabi ni Charlie, "Magsimula tayo sa isang lalaki." "Okay sir. Pwede bang iwan ang pangalan mo?" Tumango si Charlie at sinabi, "Ang mga dahon ng mga dahon, ang mga bituin ng mga bituin, Ang waiter ay nagmamadaling minamanipula ang computer, at pagkatapos ay inilagay ang invoice sa invoice printer. Sa mainit na tunog, isang catering invoice na may pangalan ni Charlie at ang halagang 200,000 ay nai-print out. Kinuha ni Charlie ang invoice at tiningnan ito. Matapos makumpirma na walang problema sa invoice, nagpasalamat siya sa waiter at tumalikod. Kasabay nito, nanunuya siya sa kanyang puso, Jiang Ming, hindi mo siguro naisip na ako ang unang kumilos. Pagkatapos ay bumalik siya sa hapagkainan, at nagpatuloy sa pagkain kasama ang lahat. Tinanong siya ni Claire sa gilid sa mahinang boses, Charlie, sabihin mo sa akin ang totoo, hawak mo ba ang ilang masamang mata? Sinabi ni Charlie, hindi, mabuting tao ako, anong uri ng masamang mata ang maaari kong pigilan? Hininaan ni Claire ang boses niya at sinabing, palagi kong nararamdaman na parang nagkalkula ng pagkain si Jiang Ming. Tumango si Charlie at ngumiti, magandang asawa, tama ka. Humalakhak si Claire at tumango. Nakakainis talaga ang ganitong klaseng tao, sinusuportahan kita. Ngumiti si Charlie, talagang magaling ang asawa ko. Namula ang mukha ni Claire at nahihiya ang kanyang puso. Pagkatapos ng tatlong ikot ng alak, nahihilo na tumayo si Jiang Ming at nagsabi, pupunta ako sa banyo, patuloy lang kayong uminom. Uminom ang lahat ng higit pa, ang Maotai na yon ay hindi dapat iwan. At ang champagne na yon, ito ay 20,000 bawat bote. Nang makita ito ni Zhao Zhuo, dali-dali siyang tumayo at sinabing, Brother Jiang Ming, tutulungan kita na pumunta sa banyo. Pagkatapos magsalita, tumayo siya at hinawakan si Jiang Ming gamit ang kanyang walang hiya na suporta. Ikinaway ni Jiang Ming ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, hindi pa ako masyadong nakainom, kaya kung uminom ng marami. Nahihiyang sinabi ni Zhao Zhuo, kung gayon, sasama rin ako sa iyo. Habang papunta sa banyo, ngumiti si Zhao Zhuo at sinabi, Brother Jiang Ming, palihim mong ibigay sa akin ang loan apps para mag-apply na ako. Huwag mong pansinin, ang wifi ng hotel ay walang password. Ang bilis ng internet ay napakabilis din. Ito ay mas mabilis kaysa internet cafe sa dormitoryo ng kumpanya ko. Parang isang malaking bargain. Tiningnan siya ni Jiang Ming ng masama. Alam niya sa kanyang puso na si Zhao Zhuo ay higit na walang kahihiyan kaysa kanyang sarili, at hindi mabilang na ulit kaysa kanyang sarili. Gayunpaman, ito ay tiyak dahil gusto niyang samantalahin siya ng labis, at magkakaroon siya ng pagkakataong makipag-ugnayan sa kanya.
Kaya sinabi niya kay Zhao Zhuo, sa ganitong paraan, irehistro mo muna ang lahat ng app na ito, at punan ang iyong personal na impormasyon, at pagkatapos ay magsisimula kang humiram mula sa kanila. Maaari kang direktang humiram ayon sa pinakamataas na halaga, at kung magkano ang maaari mong hiramin. Matapos itong ilabas, ilipat ang pera sa aking card, at pagkatapos ay tutulungan kitang patakbuhin ang pondo. Makalipas ang isang linggo, tatawagan kita para kolektahin ang kita at principal. Mabilis na tumango si Zhao Zuo at pinuri, kapatid na Jiang Ming, napakakawili-wili. Ang swerte ko talaga na nakilala ko ang isang kaibigan na katulad mo. Tila sumusunod sa iyo, tiyak na malapit na ang kasal ko. Sinabi ni Jiang Ming, bilisan mo at ilabas muna ang pera, malapit na akong magpatakbo ng bagong pondo. Kung hindi mo mailalabas ang pera ng mabilis, hindi mo maaabutan ang tren na ito. Huwag mo akong sisihin sa hinaharap. Kabanata 980. Agad na sinabi ni Zhao Zhu, Brother Jiang Ming, ngayon ko lang ito nakita sa app. Hiniling nila na i-upload muna ang harap at likod ng ID card. Wala dito ang card ko, nasa dormitoryo. Huwag kang mag-alala, ito ang uunahin ko pagkabalik ko sa dormitoryo. Ang bagay ay mag-upload ng impormasyon ng ID card upang magawa ang utang. Sige, tumango si Jiang Ming, habang nakahinga ng maluwag, sinabi niya. Dapat mong gawin ito sa lalong madaling panahon. Huwag palampasin ang magandang pagkakataon. Ipapakita ko sa iyo ang isang malinaw na paraan para mas lalo ka pang magkapera. Sa sandaling marinig ito ni Zhao Zhuo, nanginginig siya sa tuwa, at hindi sinasadyang naihi siya sa kamay. Ngunit hindi niya ito pinansin, kaya mabilis niyang pinyuna sa binti ng pantalon ang kanyang kamay. Ibinaling ang kanyang mukha at nagtanong kay Jiang Ming. Kapatid na Jiang Ming, ano ang Mingwei? Kuya, magmakaawa ka sa payo ko. Sinabi ni Jiang Ming, napakasimple nito, kung makapagbigay ka ng 600,000 para sa akin, matutulungan kita na kumita ng 600,000 sa isang linggo. Kung makakahanap ka ng manghihiram ng 1 milyon pa, matutulungan kita na kumita ng 1 milyon pa. Kapag humiram ka ng 1 milyon, makakapangako ka sa iba ng 200,000 na interes, at ang iba ay maging lubhang interesado. Sa ganitong paraan, maaari kang kumita ng neto na tubo na 800,000 sa interes.
Hindi ba ito magpapasaya sa iyo? Huwag mong pag-usapan ang 300,000 na regalo sa oras na iyon. Ito ay sapat na para sa isang paunang bayad sa isang tatlong silid tulugan na apartment. Nang marinig ito ni Zhao Zuo, bigla siyang natuwa. Gayunpaman, hindi niya alam ng ilang sandali kung saan siya dapat humiram ng napakaraming pera. Kung tutuusin, ulila siya na walang kamag-anak at walang dahilan. Sinong gustong magpahiram sa kanya ng napakaraming pera? Nang makitang medyo nag-aalala siya, alam ni Jiang Ming na dapat niyang ikonsidera ito. Kaya sinadya niyang bigyan siya ng ideya, na nagsasabing, sa katunayan, maaari kang pumunta sa iyong kasintahan at sabihin sa iyong kasintahan, na mayroon kang inside story para kumita ng pera. Basta, habang nag-i-invest ka ng 1 milyon, maaari kang kumita ng 200,000 interes sa isang linggo. Tanungin niya ang kanyang ina, ang iyong magiging biyenan, kung siya ay may interes. Kung interesado ang iyong biyenan para sa kinabukasan, hindi lang 1 milyon ang ibibigay niya kapag nakuha na niya ang 200,000 na interes. Mararamdaman niya na ang kanyang magiging manugang ay napakahusay. Sa ganitong paraan, hindi ka lamang kumikita ng interest margin na 800,000, ngunit nanalo ka rin ng pabor sa iyong magiging biyenan, pumapatay ng dalawang ibon gamit ang isang bato. Agad na natuwa si Zhao Zuo. Siya ay minamaliit ng kanyang magiging biyenan, at sa wakas ay mayroon na siyang isang pagkakataon para huminga. Kaya agad niyang sinabi, Brother Jiang Ming, huwag kang mag-alala, pagkatapos kong bumalik ngayong gabi, tawagan ko ang girlfriend ko para malinawan. Tumango si Jiang Ming, nagsuot ng pantalon, hindi man lang naghugas ng kamay, at sinabi kay Zhao Zuo, pupunta ako sa front desk, mauna ka na. Hindi rin naghugas ng kamay si Zhao Zuo. Nagmamadali siyang lumapit at nag-aalalang nagtanong, Kuya Jiang Ming, ano ang gagawin mo sa front desk? Hindi ba naayos na ang account ng maaga? Naiinip na sinabi ni Jiang Ming. Mayroon akong mali, maaari kang bumalik, huwag mag-alala tungkol sa akin. Agad na tumango si Zhao Zuo at magalang na sinabi, Okay lang, kapatid na Jiang Ming, mauna na ako, sa totoo lang, ang sarap talaga ng champagne na yan, hindi pa ako tapos. Huminga ng tawa si Jiang Ming at inisip sa sarili na siya ang basahan, at ito ay isang sobrang basahan na hindi maaaring samantalahin ng sapat. Pero gusto niya ang ganitong basahan na walang IQ. Ang ganitong basahan ay talagang madaling dayain. Agad siyang lumabas ng banyo at naglakad papunta sa front desk habang sumisipol.
Pagkarating sa front desk, kinuha niya ang business card niya at ibinigay sa waiter ng front desk. He said with an expression of force, "Ang table number 03 sa lobby ay ang mesa na kumonsumo ng 200,000. Bigyan mo ako ng invoice. Sundin ang pangalan ng kumpanya sa aking business card." Nagmamadaling sinabi ng waiter, "Paumanhin, ginoo, ang invoice para sa iyong mesa ay inisyu sa isang gentleman ngayon lang." Ano? Nakaramdam ng pagkahilo si Jiang Ming at bumulong. Sino ang nagbukas nito? Ang sabi ng waiter, ito ay binuksan ng isang ginoo na nagngangalang Charlie Wade, dapat siya ay kasama mo. Nang marinig ito ni Jiang Ming, umakyat ang kanyang dugo, inalis ni Charlie ang invoice, kaya hindi siya mabayaran. Hindi ba ibig sabihin na imbes na kumita siya sa pagkain na ito, 100,000 din ang natalo niya? Sa pag-iisip nito, nagngangalit siya at umungal. Si Charlie na naman.